Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Boston Celtics laban sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang first time na nagawa ng Los Angeles Lakers sa N B A sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Kahit man nga po mga katrops natalo ang Boston Celtics ng Miami Heat sa kanilang nagdaang Game two sa kanilang serye, ay hindi pa rin nga po ito masyadong nakaapekto sa kanilang kupunan. Sa katunayan, sa pagpunta nga po nila ng kanilang Game three, ay maaga nga po nilang tinambakan at tinalo ang Miami Heat dito sa score na one oh four to eighty-four sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Jayson Tatum at Jaylen Brown na parehong nagtala dito ng twenty-two points, Kristaps Porzingis na kumuha ng eighteen points, at si Derrick White na nagtala rin naman ng sixteen points. Hindi nga po kagaya ng nakaraan nilang laban, ay hindi na nga po nila pinayagan pa ang Miami Heat na magkaroon ng mainit na shooting sa kanilang laro. Kaya dahil nga po dyan ay nagawa nga po nilang makuhang muli ang two one na kalamangan sa kanilang serye sa first round ng playoffs. And speaking of Miami Heat mga katrops, pinangunahan na rin naman nga po sila ng kanilang mga players na sina Bam Adebayo na kumana ng twenty points, Nikola Jovic at Tyler Herro na parehong nagtala dito ng fifteen points, at si Jaime Jaquez Junior na kumana rin naman ng twelve points. Pero sa kabila nga po mga katrops ng pagkatalo ng Miami Heat sa kanilang Game three, ay maaari pa rin naman nga po nilang maitabla ang kanilang serye sa kanilang darating na Game four since gaganapin ulit nga po ito sa loob ng kanilang home court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang first time na nagawa ng Los Angeles Lakers sa N B A sa kanilang Game four laban sa Denver Nuggets. Matagumpay nga po mga katrops na naiwasan ng Lakers ang pagkakawalis nilang muli sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets matapos nga po silang manalo sa kanilang Game four sa score na one nineteen to one oh eight. At dahil rin nga po dyan ay naibaba na nga po nila sa one three ang kanilang serye at naputol na nga po nila sa wakas ang kanilang napakahabang eleven game losing streak laban sa ating defending champions. Pero hindi rin naman nga po ito magagawa ng Lakers kung hindi dahil sa kanilang mga players na sina LeBron James na nagtala nga po ng thirty points, five rebounds at four assists, D'Angelo Russell at Austin Reaves na parehong nag-step up sa kanilang Game four matapos silang magtala rin pareho ng twenty-one points, at higit sa lahat si Anthony Davis na kumanara naman ng twenty-five points, twenty-three rebounds at six assists, kung saan siya na nga po ang kauna-unahang Lakers sunod kay Shaquille O'Neal na nagtala sa playoffs ng at least twenty-five points, twenty rebounds at five assists sa kanyang sixty percent shooting sa field goal.
Bukod rin nga po mga katrop sa pagtatala ng kanilang mga players ng ganyang klaseng numero, ay sinabi nga po ni Coach Darvin Ham na ang rason nga na po ng kanilang pagkapanalo ay ang pagiging focus ng kanilang buong team sa buong laro, especially sa second half nang magsimula ng gumawa ng comeback ang Denver Nuggets sa kanilang laban. Hindi na nga na po nataranta ang kanilang mga players kaya mas nakagawa na nga po sila ng magagandang plays upang masagot ang ginawang scoring run ng Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.